Mga tropa, mukhang matatamlay tayo ngayon. Mukhang pwede tayo mag-vlog ngayon. Ano kaya masarap iluto?
Oo nga.
Pinakamasarap din yung may sabaw.
Oh, the weather is inviting oh.
Oo.
Ayun o. <laughs> Teka, parating si Pare Ipi.
Wala panahon eh.
Tanungin natin ano. Nandiyan na yun eh. Parating na. Aba, ayun na. Oh, ayun na.
Magluluto tayo ngayon. Pwede kompleto na.
Oh. Oh.
Parang panilugod kayo.
<laughs>
Mais na tayo.
Ayun. Okay, tama.
Inyo.
Ay, tara, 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 tara. Okay.
Luto tayo. Mamimili muna kami, mga katropa.
Ayun. Hintayin nyo kami, hintayin nyo kami.
Mamimili kami, magbablog kami ngayon. Mamimili na kami. Tara na, tara na mga tropa.
Ayun.
Pare.
Oh, tara na. Tara, bili na tayo.
Napakilala ko sa inyo.
Madali, bata lang ba yan?
Bata lang po. Yung bata lang ni Jordan ito.
Eh, ano ba yan? Dinosaur?
Eh, maganda lang ito, oh.
Uy, bakit bumubo yan? Masama.
Maganda.
Oh.
Eh, nagbablog pala kayo. Dapat bigyan niyo pa ako ng ano, no?
Kami nga dapat may discount.
May ano,
Di ba yung mga nagbablog, mayayaman? Oo, nagbibigay ng pera.
Mayayabang lang ako. Mayayabang lang, mayayabang.
Yung mga mata niyo, no?
Nay, magkano po yan?
136.
Malalaki ko kami kumita. 1-3 po, 1-3.
136.
Gawin yung 13-6.
Yes!
<laughs> Okay, okay, okay. Sarado.
36, ha? Huwag kang mag-ano, Pasko na.
Sarado usapan. Magkano inabot?
Kaya ganyan tayo.
Magkano ba? Magkano?
36.
13-6. Ang pera namin, puro kinulte, oh.
Oh. Labas niyo po.
Hindi mo na 6. Magkakaluwag-luwag na lang muna yung ating 13.
Kaway, kawayan mo muna.
Kaway, kaway. Wala naman bayad. Kaya kaway pa. Joke lang. Buti pala, kaya pala yung tinanong.
Pechay Ilocos at saka mais ng Pangasinan.
Gano'n po ba yung anak?
Ay, ito yung mais. Niluloko mo kami.
Ayun ang paminta.
Ay, may sama na.
Ayun ang paminta. Ah, paano? Lutuin natin.
Tuloy na natin mga tropa.
The Lord, the Lord.
Bulalo. Bulalo.
Tara, tara.
Bata.
Sige, sige.
Ah, kuya. Kakanin ba natin mais?
Paano kayo maganda isang cup nyo? Kaya mo lang tayo yata. Pwede.
Hindi naman pwede yan eh.
Sa akin, sa akin nilagay sa akin lahat tayo.
Oo.
Ano rin?
Kasi mas JJ.
Nasaan pa?
Kaya.
Sarap naman.
Ha?
Naghanap yata ng dinosaur eh.
Ano ba masarap?
Ay, masarap.
Ha?
Meron pa. Okay, JJ.
Ayan!
Siyempre, ako na kagad yan.
Ako masarap. Talaga, JJ. Siyempre, ako lang ang masarap.
Ayan! Ano yan?
Niloloko mo kami. Hindi naman ba kayo eh. Dinosaur isa.
Siyempre, nag-i-invite yung pala.
Oh.
Magbubulalo ngayon tayo.
Ayun, masarap nun.
Bulalo ano?
Dinosaur!
Dinosaur. Dinosaur ata.
Bulalong dinosaur.
Gege, mga tropa.
Dinosaur.
Magluto na tayo.
Ayan! Ayan!
Ano pa, sasala ko na rin.
Salang.
Dinosaur.
Mukhang masarap sa inyo, pre, ha?
Sa Ginebra, papunta tayo Ginebra, pare. Kaya sa Ginebra to. Parating na, parating na.
Ano yung kasama ng sabaw?
Mga tropa, nakita mo na ito, mansanas sa Pilipinas. <laughs> Bulalo muna tayo. Medyo nag-aaya yung panahon.
Ayun.
Pare, fresh yan ah.
Eh, bagong pitas, pare, eh. Eh, tama-tama sa bulalo to ngayon.
Ayun ang papalasa dyan, ah. Ano yan, pare? Bagay na bagay sa pare ito. Diyan, sa kay
Habang naghihintay kayo lumambot.
Ah. Ano?
Palambutin niyo muna yung mga Eh, nagsisimula ka na naman ng inuman.
Ano?
Partner dyan.
Ayun.
Gin. Kalamansi. Samahan niyo umiinom ng gin. Siyempre, meron tayo.
Kabayo.
Doors.
Yan, ang gagawin yan.
Ayaw pa. Ayaw pa ba ng gin?
Ayaw pa ng gin.
Gusto rin, dos.
Ito pa rin.
Lalaki ng sibuyas. Kompleto.
Alam mo, pare, binili natin nakatanim ito ganito.
Yung nasa dulo. Mali ka
Eh, sa amin din, ba't meron pa rin.
Baka nga mali ng bilog. Pagkain mo na ngayon yan. Cheers! Yan!
Ginabi. Ginabi. Ginabi tropa ko rin.
Nawala na kuryente. Eh! Tayo. Lagyan mo patis!
Ah.
Ayun. Asin, oh. Solid Tropa Brick!
Eh, apakaangas!
Hey! Hey! Ay, sige!
Dali ko ng kuryente! Let's go! Tayo sa ba?
Eh!
Ay. Sige, tikman. Hindi na kusok ko.
Sige.
Eh,
Hindi matikman!
Wala na sa mo!
Hmm.
Tingnan pre, kung totoong totoong maalat.
Kalamansi, bagay dyan. Pero masarap pala.
Ang demonyo naman na. Kita yung balbas.
Hmm.
Talo na ubos na.
Ah. Eh.
Ah, hindi mo yan. Utang! Utang naman! Utang na!
Tabi, tabi. Yung gilid. Tapos ire, papakulo ano.
Kuya, tingin mo muna yun, kuya.
Para sa
Ang lapot.
Sobrang lambot po.
May gandong walang ipin na.
Piper. Patagilid.
Sibuyas ng Bongabong, pwede mo nang ibaon. Ang sibuyas ng Bongabong, pwede mo nang ibaon. Eh, okay na kagad ka pare. Puno na, hap na. Ang sibuyas ng Bongabong, pwede mo nang ibaon. Mainit.
Oh!
Bulalo!
Bulalo! The weather is inviting.
Si JJ, oh.
Ayan na. Tama na.
Pare, ni Ate ang naka-crouches, oh.
Puta, bisa.
Sabaw pala, pare. Panalo na.
Panalo.
Uy, Ate.
Kaya joke, kakana ka na naman ng.
Bumalik tayo.
Ano?
Tagaytay.
Ayun.
Walang Tagaytay nadali natin.
Ang sarap niya, kuya.
Ayun.
Saan ka pa? Solid tropa uli!
Ang sarap!
Ano?
Erio!
Ay, putang na.
Ano bisa, oh? Ano ba? Wala nang sabi.
Kain na, inuman mo na. Mga tropa.
Boy, sili.
Para hindi gan mainit.
Butit ko niya.
Mga tropa, medyo nawala na kami eh. Hindi muna kami kakain, kaya tuloy pala yung inuman.
Siyempre!
Solid Tropa ulit!
Eh!
Bago na!